Tara nang maglinis ng kuko sa paa. At eto, hindi tayo magaling maglinis mga kasisi. Pero lilinisan natin ang ating kuko yan.
Pagkain? Oo. Kinakain ng almusal? Hindi. Prutas? Hindi. Baboy? Pwede. Baboy sinigang? Hindi. Menudo? Hindi. Asado? Hindi. Tocino? Hindi. Pagkain, solid? Oo. Baboy? Oo. Chicks? Hindi. Oo pa. Let's go, go, go. Para makadami. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Oo. Lugar? Oo. Sa Pilipinas? Oo. Pilipinas? Oo. Local? Pwede. Local? Oo. Local? Pwede. Sa Pilipinas? Oo. Asia? Hindi.
Ang laki ng ano.
Northeast?
Eto.
America?
Matigas.
Pilipinas? Oo. Lugar? Oo. Pilipinas, lugar, Zamboanga? Hindi. Bataan? Hindi. Metro Manila? Oo. Metro Manila? Oo. Metro Manila? Oo. Manila?
Grabe!
Akala ko hindi ka matataas ng
Congratulations to you, Lasco. Mga two words kayo, panalo kayo na.
30,000 pesos!
Akalain mo.
Woo! Very good, very good. Thank you
Thank you rin kay Jody and kay Ariel. At maraming salamat din sa mga Dabarkads na magsama sa amin sa Break Time. Ito, mga boss.
Talaga talaga ba ang galing ng Pinoy Henyo? Alright, shout out sa mga Dabarkads natin pauwi ng probinsya para bisitahin ang mga mahal sa buhay. Ingat po kayo, Dabarkads.
Ingat po kayo, Dabarkads, at tuloy ang trick or treat sa tanghalian. Susunod na Joey Lopez sa pagbabalik ng
Eat Bulaga!
Hindi po tayo magaling maglinis mga sisi lods ha. Ito ay DIY lang. <laughs> Kasi sa dami ng aking ginagawa, hindi ako makapunta ng parlor para maupo doon at magpalinis ng kuko. Kaya ganito na lang mga kasisi. Pwede naman na to. Ayan. Ganyan na lang. Ayan. Okay na yan. At talagang kailangan ng tabasin at ang hinlalaki ay matindi ang makati na at masakit na yung mga sulok-sulok, mga sungit-sungit. Okay na yan. Ayan, ganyan na lang. Ang mahalaga ay nabawasan siya. Ayan. Ayan, nalinis siya. Ayan. Ito naman isa ngayon. Ayan. <laughs> See, oh. Ayan. Ito naman isa. Lagyan natin ng acetone. Tingnan nga natin. Titignan ko nga. Ayan, oh.
Linis-linis din pag may time. Wala, hindi natin kayang pumunta ng ano, yung beauty parlor. Kaya ganyan na lang muna tayo. Ito na lamang. The DIY cleaning of the nail. Yan, tinatanggal po natin ng ano. Ayan. Siguro wala na mga pasok ngayon ng mga nag-o-office, ano? Kasi para bukas. Ayan.
Iba pala. Iba ang day.
Ayan. Oh, diba? Linis-linis pag may time. Oh, hindi tayo makapaglaba. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Baka pag pinilit ko eh. Dahil ko nang ginawa sa kusina eh. Nag-defrost, nag-ayos ng ref. Nagsaing pa, kumain pa kami. Kaya ako rin nasasamsam at mag-ano, prepare. Kaya yung pagod. Ayan. Ayan nga po. At nagsarili na tayo ng linis. Naglinis tayo ng sarili. Kaya nga bumili tayo ng sariling gamit kasi kung hindi makakapunta ng parlor, kung walang mag-aano rito, walang pupuntang manlilinis. Mismo ako na lang ang gagalaw. Yan. Yan.
Ayan po. Ayan. At atin ng ito naman. Linis-linis tayo ng ating kuko dyan. Ayan na. Ayan. Ating linisan. At masakit na. Ayan.
At para sa swerte,
Ayan po.
Michael Bolton.
Ayan po. O, nalinis na. Kaya lang din na natin pakalinisin at di ako marunong. Okay na yan. Ang mahalaga ay natabasan yung mga gilid-gilid. Masakit na at okay na siya. Ito ang mahalaga. Ayan.
Ayan po. Itong hinlalaki ko ang mahirap linisan. Na ano kasi malalim. Malalim siya. Ayan, ayan. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. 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 Eto, nakakuha rin ako, nakabuo ako. Ito. Paano nyo ba makikita? Ito, oh. <laughs> Laki, di ba? <laughs> Nabuo ko, makuha. Masakit yan, ano yun? Ito, oh. <laughs> Ayan. Ayan, tingnan natin. Okay, di ba? Ayan.
Ilang taon ka na, Justin? 21. Sino mga kasama mo? Mukhang marami ka
Kasama ko po yung maganda kong kapatid tsaka si Mama.
Mama!
Mama.
Mama
O Justin, handa ka ba magpakitang gilas?
Gaya?
Oo.
Ayan po.
Ang ganda nun.
Salamat!
Iniibig kita by
Iniibig kita by Roel Cortez.
O, chorus na tayo, Brad, ha?
Go, Justin.
Ayan.
Problema ka ba ngayon?
Gusto mo ibang kanta na lang. Ano gusto mo kanta?
Ano
Ang okay nito, ganito. At ang hirap, sarili kong gumagawa. This is my DIY feet pedic cleaning. <laughs> Hindi ako makapunta ng ano eh. Yan. Yan. Okay na yan. Ang mahalaga eh malinisan. Yan. Yan. <laughs> Hindi na natin lalagyan na ano. Ito ang nabilib ako na nakuha ko. Ah, diba? Hindi ko nalalagyan ng may cutex sana tayo eh. Tignan nyo. Pupunta naman ako sa parlor sa mga susunod na linggo. Ayan. Maiayos yan. Pahinga ko muna sa cutex. Pahinga muna sa cutex. Ang hirap pong gumalaw. <laughs> Ay, nako. Yan. Ang mahalaga po ay nalinisan, masakit na eh. Makati na masakit eh. Ayan ah. Tingnan niyo po, okay na siya. Malinis na. <laughs> Okay, bye for now. Thanks for watching. Ito yung ka Ate Alma ko. <laughs> Grabe sa tiyaga, no? Maglalaba ako, kaya lang napagod na ako. Nag-defrost ako ng ref. Hindi makapaglaba. Ito na munang kuko ang aking naharap. Thank you very much sa mga makakapanood. Ayan. Comment for more.